Alam nyo guys, marami na tayong nadaanan ng pagsubok noon.
Yan na naman tayo.
So, imposibleng hindi natin malalagpasan ngayon kung mayroon pang darating ng mga pagsubok sa ating buhay. Dahil noon pa nga, nalagpasan natin yung mga pagsubok na yun. So, kung mayroon pang darating ngayon na pagsubok sa buhay, huwag kang sumuko. Dahil alam ng Diyos at binigay ng Diyos na pagsubok na yan sa'yo, dahil alam niyang malalagpasan mo yan. Kaya, always trust sa Kanya. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Mayroon mga pagsubok na darating sa buhay natin. Kailangan lagi na tayong manalangin para malagpasan natin yan. Walang mga problema ang mga pagsubok sa buhay natin na hindi natin malalagpasan. At walang binigay si God na mga problema sa atin kung hindi natin kayang lagpasan yan. Dahil alam niya na kakayanin natin yan. Kaya binigay niya yan sa atin, yung mga pagsubok na yan o mga problema sa buhay natin na darating.
I got you, I got you.
Yan lang po mga kapatid ngayon. Again, maraming salamat. Magandang araw sa ating lahat. Bye-bye.